Paano kung sa araw ng mga puso, imbis na bulaklak ang iyong matanggap, ay isang masalimuot na saksak mula sa iyong pinakamamahal na tao? Paano mo haharapin ang ganitong di inaasahang pangyayari, kung saan ang dating pagdiriwang ay biglang naging pait ng pagluha at pagdaramdam? Handa ka na bang harapin ang kakaibang kasaysayan ng Joseph Merlino III Case? Mag-subscribe na at tuklasin ang kakaibang kaso na magbibigay liwanag sa mga sikreto ng nakaraan. Kumusta mga kaibigan? Ako ay muling nagbabalik para sa isa na namang nakakatakot na episode sa Pinoy Real Crime Stories. Ako si Maya, ang kasama niyo na maglalakbay sa kaso kung saan pinatay ng isang lalaki ang kanyang asawa para sa pagmamahal na buo na inaalay niya sa kanyang kabit. Ang babae patay matapos saksakin ng cyanide ng asawa.
Joseph Merlino guilty of first-degree murder.
The jury saying there is sufficient evidence he killed his ex-girlfriend with cyanide on Valentine's Day.
Merlino was convicted of murdering his estranged wife Ellie Drung in June. She died after being injected with cyanide in an attack outside of her Virginia Beach home on Valentine's Day 2017.
A judge just sentenced Joseph Merlino to life in prison for murdering his ex-girlfriend by injecting her with cyanide.
Ang kwento ni Ellie Tran ay nag-umpisa sa likod ng pintuan ng kanyang manicurist shop sa Virginia Beach. Sa bawat kuko ng kanyang mga customer, nasasalamin ang pagsumikap ni Ellie na suportahan ang kanyang anak na may 2 taong gulang pa lamang at itaguyod ang kanyang pamilya. Ngunit sa kabila ng kanyang ngiti at pagmamahal, ang kanyang buhay ay puno ng mga pagsubok. Sa likod ng makulay na kwento ng pagmamahalan ni Ellie at Joseph Merlino III, may malungkot na kaganapan na nagtaglay ng takot at pangamba. Isang tindahan ng pag-aayos ng cellphone sa Oceanfront, Virginia ang pagmamay-ari ni Joseph, at si Ellie na puno ng buhay ay nahulog sa kanyang mga braso. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang pag-ibig ay nauwi sa tensyon. At ang pangyayaring nag-udyok kay Ellie na magdesisyon na tapusin ang kanilang pagsasama.
Sa pangarap na itaguyod ang isang masiglang pamilya, inalok ni Ellie ang kanyang magulang mula sa Vietnam na sumama sa kanya sa Amerika. Ngunit sa kabila ng pagtanggap niya sa kanyang magulang, isang pangitain ang bumalot sa pamilya ni Ellie. Isang pag-aasawa na puno ng kontrol at tensyon. Ang pagsusumikap ni Ellie na mabuo ang kanyang pamilya at buhay ay inurong ng isang di inaasahang pangyayari noong Valentine's Day taong 2017. Habang ang mundo ay nagdiriwang ng pag-ibig, ang buhay ni Ellie ay nagbago ng lubos. Isang pangyayari ang nagtakda ng malupit na kapalaran para kay Ellie at sa kanyang buong pamilya. Sa mismong araw ng pag-ibig, ang iba'y nagdiriwang ng kanilang mga kadate. Si Ellie ay nagtsatsagang magtrabaho upang suportahan ang kanyang anak at pamilya. Ang kanyang puso at isipan ay nakatuon sa kanyang 2 taong gulang na anak. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may isang lihim na naghihintay na lumabas at muling baguhin ang takbo ng kanyang buhay. Noong ika-14 ng Pebrero taong 2017, ang araw na puno ng pagmamahalan, isang di kapani-paniwalang pangyayari ang sumalubong kay Ellie. Habang naglalakad papunta sa pintuan ng kanyang tahanan, biglang umatake si Joseph Merlino III. Gamit ang isang antique syringe, siya'y nagtangkang pumatay gamit ang cyanide. Isang masamang lason na maaaring magdulot ng agad na kamatayan sa mataas na dosage. Ang lahat ng ito ay nakuhanan ng surveillance cameras na mismong itinayo ni Ellie upang pangalagaan ang kanyang sarili mula kay Joseph. Sa pagtakbo ni Joseph matapos ang kanyang masamang plano, ang sigaw ng sakit ni Ellie ay narinig ng kanyang ina, si Wan Lei, na agad lumabas upang malaman ang nangyayari. Ngunit sa kabila ng agarang pagtawag sa 911, ang pagdating ng tulong ay hindi naantala ang pag-akyat ng lason sa katawan ni Ellie. Dinala si Ellie sa Sentara Princess Anne Hospital, ngunit sa kabila ng mga pagsisikap ng mga doktor sa kalagayan ng kanyang utak, siya'y idineklarang brain dead bago mag alas 12 ng gabi. Sa sunod na araw, ang buong pamilya ay nagdesisyong tanggalin ang life support kay Ellie. Ito ay nagdulot ng pangungulila at pagdadalamhati sa kanyang buong pamilya. Kasabay ng pagluluksa ng pamilya ni Ellie, mabilis na dinala si Joseph sa harap ng batas. Bagamat malinaw na siya ang salarin, ang suot na mataas na visibility shirt ni Joseph ay nagdulot ng ilang pagdadalawang isip sa pag-identipika sa kanya sa footage ng surveillance cameras. Subalit sa pagsusuri ng mga ebidensya at ang testimonya ng kanyang ina, nabuo ang malinaw na larawan ng kanyang kasalanan. Sa pagtapos ng isang mahabang pagsusuri, napagtanto ng korte na si Joseph ay may kasalanan ng unang degree na pagpatay. Ipinaramdam ng jury ang kanilang damdamin at inirekomenda ang habang buhay na pagkakakulong para kay Joseph.
Ang hatol na ito ay nagbigay lakas loob sa pamilya ni Ellie at sa lahat na nagmamahal sa kanya. Ngunit sa gitna ng pagdiriwang ng katarungan, may mga sandaling tila ang kwento ay hindi nagtatapos. Sa pagpasok ng Disyembre, isang hindi inaasahan na eksena ang nagkaroon ng drama sa korte. Si Joseph ay dumating sa sentensya nang nakatagilid sa isang upright gurney-type wheelchair na bahagyang nakabalot ng kumot. Sa hindi maipaliwanag na pangyayari, ang hukom ay napilitang ipaliban ang penalty phase matapos sabihin na maaaring may mental condition si Joseph dulot ng stress sa pagkakakulong nito. Ito ay nagdulot ng mas maraming tanong kaysa sa sagot. Sa pagtatapos ng lahat ng pagdinig at drama, si Joseph ay tuluyang hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Sa pagtatapos ng isang chapter ng kanyang buhay, siya ay nag-angkin na ang kanyang mga abogado ang may kasalanan at may plano na umapela sa hukuman. Ano ang inyong opinyon sa kaso ng Joseph Merlino III case? I-share ang inyong mga saloobin sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang kwento ng misteryo at krimen dito sa ating channel. Maraming salamat sa pagtangkilik sa ating episode ngayon sa Pinoy Real Crime Stories. Kung nais ninyong makarinig ng iba pang mga kwento o mayroon kayong nais na talakayin, huwag mag-atubiling mag-iwan ng inyong mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod na kwento ng misteryo at kasaysayan ng krimen. Ako si Maya at hanggang sa susunod na paglalakbay, mga kaibigan, paalam.